Police Report.
In regards po sa UPER, yung Unit Performance Evaluation Rating is kami po yung natanghal bilang number 1 sa 12 municipality kasi nga, yun lang, masigasig kasi yung mga taga Parang MPS eh, kaya dapat lang na maging top 1 kami.
Yes.
Dito kasi natin nakikita na talagang yung police dito is nagtatrabaho. Hindi naman sinasabi yung iba na hindi nagtatrabaho. So, siguro kami yung na-judge nila kasi based on report, lahat ng mga filed cases, admin man o operation namin is na nami-meet namin yung kailangan na rating para kami yung mag number 1. Ganun pa rin, tuloy-tuloy lang kasi yung ano namin dyan is hindi naman namin talaga ito totally mapahinto. Kasi katulad niyan, yung lagi kong ina-example na although nga yung mga anak natin pag naglaro yan sila, pumasok sila sa isang kwarto yan, eh, yung isa lalabas, umiiyak na kasi nabubuli. Ganon din sa PNP. Kasi without the concern o without the help of the community itself, hindi natin mariresolve yung krimen o kaya mga illegal na droga rito sa, hindi lang sa bayan ng Parang, sa ibang kanayunan. Kung hindi ako nagkakamali po, dalawa na lang po yung natitira na hindi po na-clear. Kasi dalawa po yan, drug free at saka drug clear. Magkaiba po yung ibig sabihin natin. Hinigpitan namin yung mga bisita dyan. Lalo na yung may dapat yan kasi may oras ang pagbisita nila. Hindi yung pag gusto lang nila pagdadalaw dyan, yun. Kaya yun yung sinabi ko sa mga concern na pulis dyan, yung mga police PNCO natin o yung jail officer. Yun na, bantayan nila kasi diyan kasi yan eh, yung nakukumit kasi yung krimen pag nagsama yung desire and opportunity. Yan. Pag nagsama yun, sigurado may krimen. Pero kung isa lang yung kinumit mo doon, for example, nakakalat yung cellphone mo, unattended. Siyempre, yung pagnanasa ng tao, yung desire niya, kukunin niya talaga yun. Eh, pero kung may tao doon sa tabi niya, may nakabantay, hindi niya magagawa yung act. Kaya talagang doble bantay kami, doble ingat kami para sa ganun is hindi na kami muling matatakasan ng bilanggo. Opo, ang update dyan, lahat po yan, na inquest yan, na na-file po lahat yung kaso sa kanila. Sa anti-illegal drugs saka anti-criminality kasi magkahalo na yon. For example, yung sa Illegal drug operation namin, may mga baril kasi doon. So, nandun na rin yung anti-criminality. Kasi pumapasok kasi sila, dalawa yung nilalabag nila, yung drug law at saka yung illegal possession of firearms, yung Republic Act 10591. Ganun pa rin, mahigpit po yung pagbabantay namin dyan sa mga gumagawa po ng ganitong uri ng paggawa para sila ay mapahinto o ma-prevent man lang o masugpong natin yung illegal na droga, especially po dito sa bayan ng Parang. Peace and order po ang sa amin kasi yun po kasi yung ano namin eh, yun po yung mission ng PNP to enforce the law and to prevent crimes yun. Tapos ensure natin yung public safety para sa community. Nandiyan na po yung apat, yung isa na lang po yung wala. Kasi tayo ay nakikipag-coordinate tayo sa AHJAG. Siguro kung pamilyar naman kayo sa AHJAG, sa GRP AHJAG. Kasi itong takas na bilanggo kasi natin is ayon sa source namin, nandun siya sa isang commander ng MILF. So kami naman, para sa proseso, para hindi namin malabag yung peace process, nakikipag-coordinate kami sa committee ng AHJAG saka sa MILF para kung yung coordination namin, hindi yung sinabi nila na hindi kami nakikipag-coordinate sa operation. Yung mensahe ko lang, gumawa na lang sila ng tama, wag lang yung mali.
Police Report.